Pag naging tayo, hindi ako magsiselos.
Wow!
Mamaya, ako naman babuyin mo ha.
Pwede ba kitang putukan?
Oo naman.
Yes! Ano ulam mo?
Baboy.
Mamaya, ako naman babuyin mo ha.
Uy, bakit parang wala kang problema sa jowa mo?
Ah, kasi ano, ako yung problema niya.
Aba, nag-aaway lang tayo, hindi naman tayo naghiwalay ah. Naghahanap ka kaagad ng iba?
Huwag ka na magalit, Han. Hindi naman ako naghahanap eh.
Kung hindi ka naghahanap, sino yung laking kasama mo, ha?
Siya yung naghahanap at nakita niya ako. Akala ko nga ikaw yun eh.
Bakit? Bakit mo nasabing ako?
Parang bayawak ng dila eh.
Pag naging tayo, hindi ako magsiselos.
Wow! Yun ang gusto ko sa isang lalaki.
Eh, hindi pa naman tayo. Excited.
Hoy be, ano ang mas matigas, yung bato o yung pader?
Eh, syempre, yung mukha mo.
Masarap talagang maging bata ulit. Kasi, kunting iyak mo lang, nasa didi ka na.
Wow!
Minsan, napapaisip na lang ako na gusto ko nang bumalik sa pagkabata. Yung tipong wala kang problema. Dede ka na lang ng dede.
Ma'am, malapit na ang putukan. Pwede ba kitang putukan?
Oo naman.
Yes!
Sir, basta iputok mo lang sa labas. Huwag lang sa loob.
Pag nagmahal kayo, piliin niyo yung matigas ang ulo.
Talaga ba? Matigas nga. Malnourished naman. Tapos yung itlog, bugok pa.
Alam mo, para kang sibuyas. Mapagmahal, pero mapanakit.
Kapag ako napagod, kakahabol sa'yo, gagapangin na lang kita.